Guys, ito na naman si Akil. Hi guys, alam mo sa totoo lang, napapagod na rin akong nag-abroad guys kasi yung pangarap ko hindi pa rin matupad-tupad eh. Abroad nga ako pero wala namang ipon. Ay nako, ang pangarap ko sana guys na maipatayo yung aking tinitirhan ay may paayos man lang kahit papaano. Kasi yun talaga yung aking naging pangarap sa buhay guys. Kaya ako nag-abroad. Kaya lang ang problema, wala naman kasi akong ibang mga kapatid na nag-abroad. So, yun. Ilang taon na rin akong laging padala-padala, halos wala nang matitira sa akin. Hindi ako makapag-ipon dahil sa aking gustong mangyari sa pagpagawa ng aking bahay. Kahit simpleng bahay lang guys, kahit yung sahig, sementuhin, tapos yung bubong at yung dingding, kahit man lang yero, tapos may konting kisame para hindi siya mainit. Yun. Pero hindi siya nagawa pa kasi wala pa akong ipon guys. Kaya ito, nagbabaka sakali akong pumasok sa pagbablog sa social media. Inshallah na mag-click at maisakatuparan ko na yung aking magkaroon ng bahay na matino-tino. Kahit half lang siya simento, tapos yung taas, kahit ang sahig na niya eh, kawayan yung kalahati, yung kalahati simento, okay na yun sa akin guys. Ang importante lang guys, yung hindi kagaya nito ngayon na bahay namin na tagpi-tagpi. Pero kahit ganun siya guys, kahit tagpi-tagpi, masaya naman yung pamumuhay namin, nakakakain naman kami. Nga lang, kailangan mo talaga magsikap. Pero pagdating sa pagpagawa ng bahay, kinukulang or kinakapos kami sa financial yan. So ito, nagbabaka sakali ako mag-vlog na kung kumita, inshallah, kung kaluyan sa Ginoo, yan, maipagawa ko tong bahay na ito. Itong bahay ko na to, yun talaga tong pangarap kong mapaayos. See you guys!